Annyeonghaseyo! Tara, samahan niyo ako magtrabaho dito sa Korea. Napunta pala ako sa electronics company and na-assign ako as operator. Sa simula, mahirap pero kalaunan, natutunan ko rin yung diskarte at nasanay na rin ako sa trabaho. So yung ginagawa ko dito is nag-ooperate lang ng machine. So yung machine na yung magtatrabaho sa lahat. Linis-linis na lang ako dito. Tapos kapag hindi tumatakbo yung linya ko or kapag siniswerte, ganyan, nakaupo lang. Chareng. <laughs> Nasa likod ko pala si Bossing at inuutusan niya nga ako.
자재 걸어주세요.
지금요?
지금부터 시작해야 돼. 자재가.
Guys, kung magko-Korea kayo, kailangan nyo talaga mag-aral ng Korean dahil yung salita dito is Korean, hindi Tagalog, hindi English. Pero kung ayaw mo ng Korean, edi mag-aral ka ng sign language, mas gamit yun dito. Charing. Ayun nga, inutusan ako maglagay ng chips sa mga feeder para sa machine. Tapos tinanong ko, ngayon na. <laughs> Parang ayaw pa magtrabaho eh, no? So ayun na nga, hindi ko muna sinunod yung utos niya at naglugaw muna ako. Lugaw tayo dyan. At nag-e-error na nga ang mga machine. Ito yung nakaka-stress. Anyways, before ako naglagay ng chips sa mga feeder, tinanggal ko muna yung mga lumang nakalagay para mapalitan. Tapos, tinitingnan ko dito, bakit nagsisilakad-lakad na sila? Parang pauwi na ata. Ay, pauwi na nga! Uuwi na kami! Let's go guys, uwi na tayo. Wala kaming overtime ngayon kaya maaga kaming uuwi. Maliwanag pa sa labas! Siyam kaming mga Pinay dito, puro mga EPS. Kung paano mag-apply dito sa Korea, nakapin na sa profile ko. I-check nyo na lang. And don't forget to follow my page. Thank you.